Tanghali po mga katuwang. Ngayon pong tanghali, napakainit po ng panahon, sobra. Ginawa po natin mag-alas dose na po ng tanghali para sakto po na maabutan po natin si Lolo Jimmy. Kasi ilang beses na po tayong pumunta rito, bali pangatlo na po ito, hindi ho natin naaabutan si Lolo Jimmy kung saan saan po ito pumupunta para magbakasakali makakahanap po siya ng trabaho, yung pagpapagamas po, yung paglilinis sa mga tinatamnan, no? Yan po ang uh, hanap buhay ni Lolo Jimmy. Kahit may edad na siya, kahit uh, hirap na hirap na po siya, eh, nagpipilit itong si Lolo Jimmy para meron siyang pang-araw-araw na pangangail- sagot sa kanyang pangangailangan mga katuwang. Mega love shoutout po sa lahat ng ating uh, katuwang abroad. Especially po kay uh, Ma'am Rowena of uh, U S A. Ngayong pong hapon o ngayong tanghali, no? Puntahan po natin si Lolo Jimmy. Samahan niyo po ako, tara. Dala tayo ng groceries para kay Lolo Jimmy. Dito na tayo. Andito yung Hello, Frontier. Yan yung aso na hindi humihiwalay kahit Lolo Jimmy, kahit siya ang pumunta. Lagi ang nakabuntot. Pag may lumalapit kay Lolo Jimmy, nagagalit ito. Pero pagka pakiramdam niya okay naman, andyan lang siya. Sarado. Tao po. Tao po.
Uy, oh, magandang tanghali po, Kuya Friend.
Oh, andyan pala kayo.
Opo, nagsasaing-saing po, medyo tanghali na.
O ba't kayo nagsasaing sa kwarto? Wala kayo sa kusina?
Ay, wala na po, naubos na po kasi yung gatong kong kahoy, eh, kaya dito ako sa taas nag tsaga-tsaga, mag, may natira pang konting gasol.
Ah, okay. Ah, doon. May lutuan pala kayo doon.
Opo.
Okay.
Ay,
Kumusta kayo, tay?
ay ito po medyo, ika nga, eh, nalulungkot. Biyernes Santo eh, nag-iisa. Walang, ay maupo po ako.
Sige po, sige po. At least eh, wala kayong sakit.
Ay, wala po naman yung konting sipon lang.
Yan ang, uh, yan ang good news, no? Sa panahon natin ngayon, kahit tayo ay mga naghihirap, ang importante wala tayong sakit, ano?
Oo, wala pong nararamdaman. May nararamdaman na kaunti man, medyo kaya pa namang tiis-tiisin.
Tama po. Oo, nung dalawang beses kong punta rito, di kayo matagpuan.
Ay, nag
Panahon pati na sobrang... At least ngayon, natagpuan ko kayo. Ba't sarado yung, sarado yung kusina niyo?
ay, ay, kuwan po ito, buka, nabubuksan po ito.
Ah, nabubuksan. Oh, wala na pala kayong panggatong. Ang hirap maghanap ng panggatong ngayon kasi nung mga nagtalikod ng mga araw, grabe yung mga pag-ulan natin dito, no?
Ay, maula, maulan po nga.
Ngayon lang po medyo naganda-ganda yung panahon. Ang problema naman, sobrang init.
So, Pag medyo mahina-hina nga po eh, konting lakad lang.
Baka may stroke kayo. Baka may...
Pinapawisan pa ako, katulad po noon, yung wala po ako rito, nag hahanap-hanap ng mapasukan po kahit konting trabaho ay wala po na talaga nagtatanggap sa akin, gawa ng sa kahinaan ko na yata.
Siguro nga po, may, may ganun talaga. Ano? Kasi ang uh, trabaho sa lugar natin na to ay arawan.
Arawan po eh, dapat sa mga malakas pa, gano'n.
So, malalakas pa. Kaya pagka medyo ganyang edad na eh, mahina na kumilos, wala na halos tumatanggap, no?
Eh, seventy-four na, wala na po, seventy-four na po ako ngayon, malapit na po ako seventy-four eh.
Mm. Punta ho ako rito kasi sabi ni na Mark and J M sa Kaagapay Vlog, eh, uh, hinahanap niyo raw ako.
Ay, upo nga, at sabi ko nga, mabuti nga po at dumating sila, gano'n. Tamang-tama po, yung eksakto, may, may pagkain pa naman akong isang saingan.
Hmm.
Tamang-tama po yung dating nila. Kaya laki pong pasalamat ko po.
Hmm.
Katulad po sa inyong mga kaagapay, lalo po sa inyo, sa inyo pong lahat, una-una po sa iyo, dahil ikaw po ang ika nga ama ng ganito pong mga pagtutulong sa katulad namin mga mahirap at inyong po mga kasamahan, at lalo higit po sa lahat pong hindi nakalilimot. Katulad po noon, yung mga nagpadala po sa akin, si Luz Lady po, si Madam, eh, nalimutan ko na po yung pangalan, pero po di ko kayo nalilimutan sa sa kwan.
Hmm. Hmm. Mga ano yun, mga sponsor ng Kaagapay Vlog.
Opo, kaya po ako ay nagpapasalamat po sa ganitong,
Ito namang dala-dala ko rito, ta Lolo Jimmy, tay, tay, tay uh, Jimmy, bigay sa'yo, bigay ito sa atin ni Ma'am Rowena of uh, U S A, no?
ay, salamat po.
Kasi nakita niya kung gaano kayo naghihirap sa kalagayan niyo, solo sa buhay. Buti nga po at kahit paano itong uh, bahay niyo eh uh, naisaayos na, no?
Ay, meron po akong,
Na-repair natin ng Kaagapay Vlog, ng mga sponsor nito, no?
opo,
May mga gamit pa kayong nadala rito.
mga lahat-lahat po nandyan, may lahat po.
Hmm? Mm.
Pati yung mga, yung gasol po, katulad nito, hindi ako makakuha ng kahoy.
Mm.
Ayan, may nagagamit pa akong kaunti.
Oo. May mga lamesa kayo, no?
Ayan.
Dati kung hindi natin to na-repair, baka bulok-bulok na to, baka sira na to, no?
Mm-hmm. Ay, sa wari ko po, wala na akong masisilong-silungan.
Yung solar nyo, okay pa naman tayo.
Ay, naayos ko naman po.
Okay. Anong lulutuin nyo?
Ay, nagsaing po, pero wala pa po <laughs> ulam.
Wala pang ulam.
Kaya,
Di pa tiyak kung anong pang-ulam.
ay,
O tulad niyan, tay, di nyo pa tiyak ang pang-ulam. Anong, anong plano nyo sa tanghalian nyo?
ay,
Anong ulam nyo?
Ay katulad po niyan, may natira pa ko dyan na kaunting yung mantika po ng baboy na ibinigay sa akin yan. Minsan, yun na nilalagyan ko ng asin, yun, ulam.
Oh, okay. Oh.
Pag wala na pong makuha, minsan gulay naman, yung mga daw, yung pako.
Ayan, very good yun. Mas maganda yung gulay.
Ay, kaya yun po pinagtsatsagaan ko. Matagal na nga pong hindi makatikim ng isda dahil wala nga pong maibili.
Hmm, walang pambili.
Kaya,
Gustuhin nyo man magtrabaho talaga, wala nang tumatanggap sa inyo dahil sa edad nyo.
ay, wala na po. Na, gusto ko man po magtrabaho para hindi ako mainip dito sa bahay lamang, wala nga pong tumatanggap dahil sa, sa wari ko po, ma mahina na ang pagtingin nila sa akin na medyo, ay sa isip ko po, parang kaya ko po magtrabaho po.
Hmm, walang tumatanggap na. Pakiwari nila ho eh, lugi na sila eh, no? Tama po. Pero kaya nyo pa naman, ha? Okay, okay.
Dahil dati pong sanay ako sa trabaho noon.
Oo.
Ay lalo ngayon pong napapahinga na, medyo lalong umihirap, nanghihina na po.
Talagang ganun ang buhay, no? Kaya nga po. Mm. Mm. Okay naman yung bahay ni Lolo Jimmy, ni Tay Jimmy.
Kaya po, laki talagang pasalamat ko po sa inyo.
Mm. Hindi natin to na-repair. Wala na to. Bulok na to kung di natin na-repair, no?
Ay, ayo po, lalo pa ngayon po, sabi nga, sabi, ika nga ay Lanin, ano, El Nino, La Nino, ay ano, El Nino.
Yung mga sponsor ng Kaagapay. El Nino.
Ay, la, pero lagi ba po umuula ay kundi po ito na bago na palitan ng lahat-lahat po, bubong, dingding, ay sa wari ko, katulad po ng dati, halos wala akong matul pag tumutulo.
Oo. Mm. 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 Pero siyempre, uh, tay, pasalamat na rin tayo kay Kuya Val Matubang kasi siya yung uh, unang-unang tumulong talaga sa iyo, no?
Ay, opo, ay,
Siya yung unang-unang tawag dito, uh, uh, na, na yes, so nagpagawa nitong bahay mo.
siya pong unang tumulong po.
Yung sa amin na lang eh huli na. Nung kami po, kayo po ay uh, nagme-message na sa amin sa programa ko noon sa radyo, then uh, nagdire-diretso na. Yung mga sponsor naman ng Kaagapay Vlog, eh, pinaayos po itong bahay po ninyo. Ano po? Kaya kumbaga, uh, Tay Jaime, oh, Lolo Jimmy, sorry.
Si Jimmy po.
Oh, Lolo Jimmy, may binablog kasi akong dalawa, parehong Jaime. Tapos kayo naman ay Jimmy. No?
Jimmy po.
<laughs> Naguguluhan ako. And uh, pasalamat na rin tayo kasi um, yung mga tumutulong sa iyo, hindi nakakalimot, no?
Yan nga po ang pinapas buong puso po nga. Di rin po ako nakalimot magpasalamat.
Mm,
Dahil po ba, nagkakataon po pag walang wala na po, may dumarating po katulad po sa inyo.
may dumarating. Tulad ngayon, mm,
Ngayon po, yan, may, may sinaing pa naman ako. Ang problema ko naman pang, pang ulam.
wala na, may bigas pa naman kayo. Ah, okay, okay. May bigas pa naman kayo sigurado.
May bigas pa po.
Ah, okay, okay. Yan lang pang ulam-ulam.
Pang ulam lang po ang iniisip ko.
O, kasi alangan naman na laging uh, ang ulam nyo eh langis, no? O kaya yung mantika, di ba?
Yung mantika po na
Taba ng baboy.
Mm.
Mapagtiyagaan na.
Mm. Bu
Eh, kisa po walang laman ang tiyan. Kaya,
Tama, tama yun. Laman tiyan din yun. Kaya lang siyempre sa tulad niyo po, Lolo Jimmy, na may edad na, kailangan din naman yung masusustansyang pagkain, no, para lumakas kayo. Di ba, Lolo Jimmy?
opo, kaya nga po eh, muli ko po inuulit yung kahit di ko po kayo nakikita at di na ng personal, di po niyo ako nakikita ang personal, pero po nandyan po ang awa sa inyong puso dahil nakikita naman po niyo talagang nais ko man po magtrabaho lamang wala na pong tumatanggap sa akin.
Mm. Mm.
Gawa na mahina na po, wala na po yata akong kakayanan ang akala nila.
Tama po. Mm.
Pero ako, sa isip ko po, lalo kung wala na po akong makakain, iniisip ko kung saan ako kukuha ng makakain ko sa pang-araw-araw.
Kaya mo pa. Mm.
Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo, sa inyo pong lahat na hindi po nakalilimot.
Mm. Mm. Pero katulad nga po, Lolo Jimmy, nang lagi ko pong paulit-ulit na sinasabi sa inyo at sa iba pa naming mga tinutulungan, ang pasasalamat po una sa Diyos.
Ay, ay opo.
Ang pasasalamat una kay Lord kasi ang Diyos nakikita po yung inyong kahirapan, nakikita yung inyong pangangailangan. Gumagamit po siya ng mga tao na kakasangkapanin niya upang kayo po ay matulungan, tulad po ng mga sponsors natin abroad na napapanood kayo.
Uh, ta- kaya po, nagpapasalamat po ako talaga po sa aking isipan. Totoo po yun. Kung wala pong Panginoon, hindi po mangyayari itong mga blessing pong aking nakakamtan sa mga oras na ito.
Mm-mm. Mm. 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 Mm.
Kaya,
Tulad po ngayon, Lolo Jimmy, Holy Week ngayon, no?
ay opo.
Katoliko ba kayo?
Katoliko po ako.
Okay, okay. Sa ating mga Katoliko, syempre meron tayong mga mga sinusunod na pama, na tawag dito, mga tradisyon. Holy Week ngayon, di ba?
Opo.
Uh, sa atin, may mga pagninilay-nilay tayo, no? Nagsisimba tayo, nagdarasal, humingi ng kapatawaran sa Diyos sa ating mga nagawang kasalanan. Ito yung pagkakataon natin, no? Um, pumunta sa mga simbahan natin. Uh, ito po ba ay nagagawa nyo ngayon, Lolo Jimmy?
Eh, ako po, minsan, minsan-minsan lang po kasi pag dito po mayroong kwan sa barangay dito po, napunta rin ako dahil malapit gano'n.
Hmm. Pag may misa dyan.
Hmm. Ay, katulad nga po kagabi, may may basang pasyon sa labo, yung sa radyo po, magdamag po.
Hmm.
Na, magdamag po tumutunog yung radyo sa yung pabasang magdamag.
Nakinig kayo. Very good, very good. Mm, very good, very good.
Na, minsan po napapatulog ako pagtapos, nagigising po ako, yun, nakikinig ako, gano'n.
Mm, very good, very good. Ay, yung, yung pagdarasal naman ko, uh, Lolo Jimmy, kahit nasaan ka naman, pwede kang magdasal eh, pwede kang tumawag sa kanya eh, no?
Ay opo, dahil
Kahit andito ka sa bahay mo, no? Diyan ka sa isang, sa kwarto, magdasal ka, manalangin ka, humingi ka sa kanya ng kapatawaran.
pag naka, kahit po nakaupo ka na, lalo nag-iisa, gano'n, mag, Maghingi ka ng gano'n, lahat kapatawaran sa mga kasalanan nagawa.
Mm. Mm. Mm.
Halimbawa po, wala naman po kasi perpektong tao na hindi nagkasala.
Wala, wala, wala. Walang tao na hindi nagkamali, walang tao na hindi nagkasala.
Opo.
Ang uh, Diyos po ay uh, hindi nagsasara ng kanyang pagmamahal sa bawat isa sa atin. Lagi siyang may nakalaang pagmamahal. Lumapit lang tayo sa kanya at uh, tayo po naman eh, hindi niya bibiguin, no?
Opo. Laging bukas po ang kanilang pintuan pag hindi nakalilimot po sa kanya.
Tama po yun, tama po yun. Lahat ng bagay, ipasa Diyos po natin, no? Basta't uh, huwag lang po tayong maliligaw ng landas, no? Huwag lang tayong maliligaw ng landas. Ang Diyos nandyan lagi para sa atin. So, Jimmy, pambili mo ng ulam, ha?
Ay, salamat po.
Mm-mm.
Salamat, maraming maraming salamat po kay Madam Ma'am Rowena.
Ma'am Rowena. Mm-mm.
Ito po ay hindi ko po talaga ito malilimutan habang ako po ay nabubuhay. Kaya po maraming maraming salamat po sa inyong walang sawa pong pagtutulong sa mga mahirap na katulad po namin.
Mm-mm. Mm.
Kaya hindi po nyo nalilimutan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa inyo pong lahat.
Mm. Sama natin sila, yung mga tumutulong sa atin, yung mga tumutulong sa iyo, Tatay o Lolo Jimmy.
Sa lahat. Lahat po, lahat po kayo na naging ika nga.
Sama natin sila sa mga pagdarasal ninyo, ano po? Yung salamat natin sa kanila, magkaroon sila ng uh, maayos na kalusugan, marami pang blessings sa kanya at sa kanilang pamilya para mas marami pa silang matulungan, ano po?
Mara, opo, yun, yun nga po.
Mm.
Marami magkaroon sila ng mahabang mahabang buhay at laging malusog, malusog at walang anumang nararamdaman sa kanilang buhay.
Mm. Parang parang tutong na yung sinaing mo, tay.
Patayin ko lang. Sandali po.
Mm.
Pasalamat nga po ako at hindi pa na uubos pero malapit na, napula na po eh.
Alin yung ano nyo?
Ang, kaya ang problema ko niyan, pag naubos yan, kung walang kahoy, ala na po dyan, mga yung mga kwananyog.
Gasol? Mm. Mm. Mga yung palapanan nyog, no?
Yung, opo, pwede man po yung putol-putulin ko sa kaling tuyo.
Mm, bibibilad. Pwede yun, pwede yun. Mm. Amoy na, Lolo Jimmy?
Pinatay ko na po eh.
Ah, okay. Sige, sige, sige. Wala daw uh, gatong si Lolo Jimmy dito sa kusina niya kasi mga nagdaang araw eh uh, maulan nga naman. So hindi pwede yung mga panggatong tulad ng mga ganyan palapa ng niyog. Pwede sana panggatong, kaya lang syempre basa. So ngayon, dalawang araw nang mainit mula kahapon hanggang ngayon. Lolo Jimmy, may dala ko sa iyo dito, mga groceries to. Tama-tama ito, may bigas. Pagkainit ng panahon natin ngayon. Kaya ingat-ingat po kayo, baka kayo ho eh may stroke, no? Ito, tatay.
Dala akong bigas sa'yo, ha?
Ay,
Oh, pasensya ka na, sampung kilo lang nabili ko.
ay, meron pa naman po dyan konti.
Oo, oo.
Aabot mo po ito kung ilang buwan naman.
Oo, oo. Tapos, eh, ito, tinapay. Tapos, eh, mga noodles yan, Lolo Jimmy. Mga noodles. Nagbili din ako ng ano, pampaligo mo. Ayan, may sabon na pampaligo, tsaka sabon na panglaba.
Ay, ay tama. Tama, tama po dyan. Meron <laughs> ako dyan.
Ayan.
Labahan pa di ko po na ang bala ko po baka bukas o linggo, gano'n.
Maliligo?
Malaba po dahil.
Ama, <laughs> ikaw talaga, Lolo Jimmy.
Malaba po dahil.
Akala, akala ko ini-schedule mo pa yung paliligo.
Ay, hindi po yung paglaba po kasi wala nga po mabili ng pulbos na yung uh,
Ah, okay. Tama-tama pala yung dala ko, no? Lolo Jimmy, may dala akong sabon, ha? At least may panlaba kayo. Tapos may panligo pa, ha? O, ayan. Tapos, eh, may bili ako, Lolo Jimmy, dito ng mga sardinas mo. Tama-tama dito para hindi ka nag-uulam ng mantika at tuyo, na?
ay, kahit po ngayon, pwede na pong pang-ulam yan ngayon.
Ayan. O pang ano yan, oh. Tapos noodles, kape. Kape, tapos asukal, tapos may gatas pa, Lolo Jimmy, oh. Ha?
Ay, talaga pong kumpleto na na.
Ha? Oo.
Ay, marami marami po. Ulitin ko po ang aking buong pusong pagpapasalamat po. Una-una po, una-una po sa Diyos, pangalawa po yung mga
Mm.
inulit ko po ang aking buong pusong pagpapasalamat na hindi ko po malimutan. Unang-una po sa ating Panginoon at pangalawa po sa inyo Kuya Efren at sa inyo po mga kasamahan at lalo higit po sa lahat na, na lahat pong tumutulong katulad po ninyo. Kaya po lahat-lahat po kayo aking pong pinapasalamatan ng buong puso at dalangin ko po na sana'y lagi kayong malusog, walang anumang nararamdaman sa inyo pong mga katawan.
Mm.
Pagpalain po kayo ng Poong Maykapal. Tayo pong lahat.
Mm. Salamat, uh, Lolo Jimmy. Basta't lagi kong sinasabi sa iyo, Lolo Jimmy, lagi kang magdasal tulad ngayon. Ah, pagpasalamatan mo yung mga taong hindi nakakalimot sa iyo, binibisita ka rito, dinadalaw ka, yung Kaagapay Vlog, sina Mark and J M, at uh, sinabi kasi nila nang pumunta sila dito na sabi sila, sabi nila sa akin, Papa, namimiss ka raw ni Lolo Jimmy. Kaya pumunta ako rito, agad-agad pumunta ko ako rito sa iyo.
Totoo po yun.
Kaya lang dalawang beses kong pumunta rito, dalawang beses kitang hindi natagpuan. Kaya ngayon, nagbakasakali po ako, tanghaling tapat na oh, mag-aalas dose na. Sabi ko, uh, eksakto ko tanghali para baka kako umuwi si Lolo Jimmy doon sa bahay niya, matsyempohan ko na. Kaya natsyempohan talaga kita, Lolo Jimmy.
Ay, ito po nga ako. Po kaya,
Pasensyahan nyo na po itong mga dala-dala ko dito sa inyo.
ay, kaya,
Naggagatas ba kayo?
inahalo ko po dito sa ganito.
Sa kape. Okay.
Inahalo, inahalo.
Tapos, tapos ang mga ganitong sardinas, Lolo Jimmy, pwede mo yung pang ano, pang sahog sa mga gulay-gulay dito, di ba? Ang dami naman mga gulay dito, di ba?
Ay,
Oo, di mga puso ng saging, talbos kamote, malunggay. Pwede mo yung igisa, di ba? Yung mga ganyang sardinas.
minsan po yung ang ginagawa ko, gano'n.
Oo.
Pero po nagtipid na po sa gatong dahil mahirap nga. Ayan, kahit yung
Mm. Hindi ka na mahirapan ngayon sa gatong kasi mainit na panahon ngayon eh, no?
ay kung
Mamumulot ka lang ng mga palapa ng nyug tulad niyan, oh, di ba?
mga tuyo-tuyo na kuha, makakuha ka, maubos man po yan, makakuha ng kaunti, may alalay ng,
Oo, tuyo na yan. Pwede mo nang ipanggatong. Mm. Yes, oo. Ayun.
kaya maitim na nga po ang kaldero ko eh.
Mm. Pag naubos yung inyong gasol, wala na kayong panluto.
Wala, wala na.
Pero may mga pwede naman kayong mahanap dyan ng mga sa tabi-tabi yung mga palapa ng nyug, ano po?
Ay, marami po dyan na bagong kuha-kuha pa.
Oo. Mm. Tama. Mm.
Tapos sa malayo po, pwede na makakuha na yung maliliit na kahoy, ganun mga tuyo, pwede na po yun, paunti-unti.
Mm. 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 Mga ganyang bigas, sampung kilo, may ilang araw nyo po yan, Lolo Jimmy?
Ay kung sa kuwan po ay,
Gisa lang naman kayo. Ilang, ilan bang saing nyo?
sa isang araw po ay kalahating kilo ang nauubos ko halos.
Ah, oh, dalawang ganta.
Opo.
Okay. Oh, sa isang araw, mahina, hina nyo kumain pala, no? Umagahan siyempre.
Hindi, may masayang po, katulad po ngayon, dalawa, kalahating kilo po.
Dalawang, okay, dalawang ganta.
O, kakainin ko po yun ngayon, mamaya pang gabi, may almusal pa po yan matitira.
Oo, matipid.
Ay kaya po halos tatlong kilo la, tatlong kilo lang po sa isang linggo halos ang nauubos ko.
Oo, matipid. Ayun, dala dito nung Kaagapay, marami pa.
Mayroon pa po, nadagdagan pa nito, eh, buwan naman po ito bago maubos.
Okay, nadagdagan pa nito. So, marami. Oh, okay. Sa importante naman sa atin kasi, Lolo Jimmy, sa ating mga mahihirap sa bahay, napaka-importante may bigas lang tayo, masaya na tayo, di ba?
Kahit po, kahit po walang pera halos, basta't may bigas po, may makakain, ma, pang-ulam po, marami pong ma, basta't masipag lang maghanap-hanap dyan ng mga gulay-gulay, pwede na po yun.
May bigas lang, oo. Mm. Kasi dito, maraming pang-ulam sa nyugan eh. Mm. Maghanap-hanap. Mm, yes. Kaya dinagdagan ko po yung sardinas diyan para may pangsahog kayo sa gulay. Mm.
Kaya po ngayon, eh, nagkatag, natagpuan mo po Kuya Prem, buong puso po naman ako nagpapasalamat sa iyo dahil mulat mula po hindi mo ako nakakalimutan sa iyong pagtulong. Kaya di ko, di ko po mawala sa aking puso ang magpasalamat po sa inyo. Sa inyo pong lahat-lahat. Kaya po,
Mm, basta sa atin, Lolo Jimmy, lagi kong inutuulit-ulit ang pasasalamat lagi una sa taas, no?
po kaya
Kay, kay Lord, sa Diyos, no? Kami po ay mga ginagamit lamang niyang kasangkapan o instrumento para madala yung mga tulong na para po sa inyo.
ma, ma, para makarating po dito.
Tama po. O, sige na, Lolo Jimmy, alis na rin ako, ha?
Ay, opo ako, salamat po at natupad na rin na naman na ika nga na sabi ko, miss na po, po kita <laughs> Kuya Efren.
Bahala ka na dyan. Oo. Mm, mm, mm. Oo nga, sabi nga nila, ah, sabi nga ni Mark and uh, J M dun sa Kaagapay Vlog, magdala sila dito ng mga tulong sa'yo. Papa, miss na miss ka na raw ni Lolo Jimmy. Kaya Agad naman po akong pumunta rito. Di naman kita natagpuan. Maulan pati noong mga panahon na yun. Ang punta ko rito, grabing ulan, grabing putik dyan sa may labasan.
Dahil kaya nga minsan eh, nadinig ko po nung ka rin nababanggit ka rin niya ganun eh.
Mm-hmm. Ah, sige, Lolo Jimmy, ha?
Okay, kaya salamat po.
Mm. Ako naman po eh, pahinga muna sa radyo. Pahinga muna ako sa radyo kasi siguro din yun ako naririnig sa radyo, no?
At ay, umat, wala na po, matagal na. Mula pa nung huling-huli.
Oo, tagal na. Oo, kasi kasi kulang na po yung oras. Hindi, minsan po eh, nasa labas pa ako, naghahatid ng tulong. Tapos pagtingin ko sa relos, oras ko na pala ng programa. Madalas absent ako sa radyo. Kaya uh, pahinga muna ako sa radyo. Sige, Lolo Jimmy.
Pero po,
Salamat ha. Ingat kayo lagi.
ay sala, lalong-lalong salamat po sa inyo, Kuya Efren, dahil marami na halos din po ang nalaman kong inyo pong natulungan at marami na kami, hindi lang po ako, hindi lang isa, hindi lang po, marami na po ang iyong natidan ng tulong dahil sa inyong kagandang loob.
Mm. Mm. Salamat, Lolo Jimmy. Salamat, salamat.
Salamat din po.
Mm. Alis na ako.
Bye. Bye-bye po, Kuya Efren. Ingat po sa pag-uwi po dahil medyo ika nga kahit mainit po, dandan lang po dyan para ika laging ligtas po kayo sa anumang kapahamakan.
Kayo rin.
Maraming maraming salamat po.
Kayo rin, Lolo Jimmy, huwag kayo masyadong maglalayas.
Thank you po, Kuya Efren.
Mainit ang panahon natin ngayon. Baka kayo ma-heat stroke, no? Laging magdala ng tubig na inumin, na kapag kayo po ay naglalayas, no?
Po.
Napakainit ng panahon po natin.
Salamat po.
Tara, salamat po, Lolo Jimmy. Thank you, thank you, thank you.
Bye-bye.
Salamat, thank you.